Ang sabi niya ho dito sa caption ay may dinampot sa Beverly Hills, mga kababayan. Ganyan. How many percent that you are sure that this is a Filipina? J. Ito, papakita ko ho sa inyo ha, mga kababayan. Gumawa ho ng isang Facebook post itong si Mister Sonsa, mga kababayan ko. Gumawa ng Facebook post. At ang sabi niya ho dito sa caption, mga kababayan ko, ay uh, may dinampot sa Beverly Hills, mga kababayan. Ganyan. Ganyan ho. Ito ho yung kanyang uh, sinabi. Sabi ho ng dating kolumnistang ito, babasahin ko ho sa inyo ha. Ayan ho mga kababayan ko. Ayan ha. Humihingi po ako ng dispensa sa lahat ng ano to, nakasubaybay dito sa aking pahina. Hindi ko mapagbigyan ng inyong kahilingan na sabihin ang sinasabing Pilipina na bitbit ng pulis. Pilipina, sabi niya ha. Pilipina, Pilipina ng L A P D Beverly Hills North Police Division. Sabi pa dito, mayroong, mayroon siyang kahawig. Sabi pa dito, na, ka, na pangangatawan at kilo sa paglalakad. Pero hinihintay ko yung official na tugon ng may kapangyarihan sa Los Angeles County, County na tunay niyang pagkakakilanlan. As soon as we get the information, we will be post immediately and share uh, with you, mga kababayan. Sabi niya po dito. Eto ho ah, nabasa niyo ho yung sinasabi niya ho na ito ni Fake News J, mga kababayan. Ang nakakatawa ho mga kababayan is from the beginning ng pagpo-post niya, alam naman natin na gusto niyang targetin na naman. The word na sinabi niya, Pilipina. Pilipina means Pilipino. How many percent that you are sure that this is a Filipina, J? At sa comment section, pinagtulong-tulungan nyo si F L Liza. Mga kababayan ko, pinagtulong-tulungan nila si First Lady Liza. Doon sa comment section, sabi ng mga D D S na panatiko, ay, si Liza bangag yan, ay, si Liza butod yan. Siyempre, yung mga kampo ni magpapalakpakan kay Jason. Gagano na naman yung mga palakpakan ng mga taga-suporta. Tama si Ma- si ano talaga yun. Gano'n. Na, eto na. Mga kababayan ko, eto na. Naloko na. Mga kababayan. Kasi sa postura pa lang daw, masasabi na daw nilang, ito daw ho, mga kababayan ko, ay si First Lady. Mga kababayan ko. O, ito sabi ho nila, sabi ho nila. Ngayon, gumawa ng post itong si Jay at pinaat ginawa niyang Pilipina. Dinidebunk lang natin yung sinabi niya. But the truth is, hindi Pilipina yung bit-bit.